Hi po! Welcome po sa marykyletess channel namin ni Mary.
Yes,
Okay, today's vlog po namin ay magluluto po ako ng sotanghon na nilalagyan ko ng pork at atay ng manok. O, di ba? Saan kayo nakakarinig noon? Mayroon ba? Okay. Ayan na po, mag-uumpisa na ako sa pagluluto ko ng sotanghon. On ko lang ho ito. On ko lang yung kalaha ko or wok. O, di ba ang laki? <laughs> Tsaka, lagyan ko lang ng oil. O, di ba? O. Ganyan. Magkasya kaya? Okay. Kuha lang ako ng, ano ba? Ayan. Okay. First po, again, lagay natin yung onion, okay? Oh. Oh, you're sleepy today? At saka yung onion, inilagay ko na rin. Ayan na po, ilalagay ko na, nilagay ko na po. Ayan.
I'll be back in the poop.
<laughs> Okay. Ayan, nilalagay ko na po itong ano. Ayan. Tsaka, uy, asan na ba yung ano ko? Teka lang ha. Yung karning baboy ko. Ayan. Ito po ang karning baboy ko ay, ayan po, minarinate ko na po siya. Ayan. Okay, next. Oh. Ikis-ikis lang, ikis-ikis. Ayan. Next po ay, ilagay ko na itong karning baboy. Yung cubes po, ginawa ko ng cubes. Ayan. Lalagyan ko siya ng black pepper.
Yung toyo ko, wala sa Asian store. Walang time, busy talaga. Ayan, ikis-ikis. Be careful, baby, be careful.
I am
Aya miyaw. <laughs> Oh, hold on, ha. Ayan po, takpan ko muna siya. Ayan, buksan ko na naman. Ayan, masarap ito. O, diba? Kulang ng Knorr chicken powder, my best friend. <laughs> Best friend ko na to eh. Kung yung iba, magic sarap, ako naman ito. Ito ang best friend ko. Ay. Oh. Oh my God, ang lamig talaga. Grabe ang ulan dito sa amin ngayon. Si Mother Nature talaga, hindi natin mapipigilan yung mood niya. Ayan na po. Takpan ko ulit muna siya. Oh. Pagkatapos nito, i-ano ko yung atay ng manok. Ewan ko lang ba kung natatry ninyo ito, pero ako naman, sa awa ng Diyos, hindi pa. Kaya trinay ko ngayon. <laughs> Masarap naman siguro, <laughs> di ba? Ayan po, lagay ko na po yung atay ng manok. Atay ng manok. Ah. Oh. <laughs> Sabi ni Mary, eh, kasi ayaw niya kumain ito ng ganito eh. Ayan. Hinalo ko yung atay ng manok na sa pork. Ayan. Dapat sana, yung ilalahok ko din ito kasi atay ng manok, dapat sana manok, di ba? Pero okay na rin yun. Basta, ano lang.
Oh, para na rin siyang adobong manok. <laughs> Yan, takpan ko muna. Kasi ano siya yung para naman maano. Yan. <laughs> Tinakpan ko muna kasi ano. Ayan po, buksan ko na yung ano, yung niluto ko, oh. Tingnan niyo. Ayan, tingnan niyo. Oh. Ayan. Oh, ayan. Yan po, yun ang ano ko. Yung atay ng manok. Oh, thank you, baby. Yan. Oh, di ba? Ikis-ikis lang, ikis-ikis. Yan. Yep. Oh. Ayan. Inano ko lang muna kasi ano pa. Ayan. Takpan ko na naman ulit. Ayan. Ay, while naghihintay. O, di ba? Ayan. Bango. Ang bango ng ano. Okay. <laughs> Yeah. Pasensya na, ganun lang talaga si Mary. Masayahin. <laughs>
Mom, I'm ready, Mom.
So, oh, she wants to help me. Be slowly, my love, okay? Ito po, be here. You're gonna see that. Oh. Tingnan nyo. Oh, tinutulungan na niya ako. O, di ba? Sa mga hindi po nakakaalam, si Mary po ay isang Down syndrome. Yung iba na hindi nila alam na ano, yung may iba kasi na hindi nila alam, pero I just want to let you know that my daughter is a Down syndrome. <laughs> Be careful, my love. Anghel po namin siya. God give me you.
Let it go, let it go. I get it, man, man, man.
<laughs> I said, God give me you, let it go, <laughs> let it go.
Oh, done.
Oh, you wanna close? You wanna close? Oh, takpan. Say it, takpan muna. Say it, takpan.
There you go.
There you go. <laughs> Okay na po. Ayan. Buksan na naman. Yeah. Next po ay, oh, ilalagay ko po yung carrots po. Nung last time, niluto ko muna yung ano, yung carrots before ko nilagay dyan. Pero ngayon, i-ano ko sila, ilagay na. Oh, diya. Ay, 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 sis Bombay. Wow. Yan na. Tingnan nyo. Ay. <laughs> Ayan na, si Matmat namin. Ay, ang Matmat namin.
Oh.
Oh. <laughs> Yeah, okay. Be careful, ha? Be careful. Where is Aya? Yeah, and this is, oh, yeah. Be careful. Be careful. Okay. Ayan na po.
Okay.
Okay. Yeah. Ayan na. Lagay lang. Oh, ayan na. Ito na po yung result. Ito na po yung resulta. Oh, ayan. Oh. Yan po ang carrots. Okay. Takpan ko ulit. Yan po. God give me you.
Not a God, not a God,
<laughs> Okay. Ito na po yung ano ko. Ah, di ba? Ayan na po. Ayan, lagyan ko siya ng tubig. Oopsie. Ayan. Ayan po, nilagyan ko ng tubig. Hihintayin ko na lang pag ano, hanggat mag-steam, mag-simmer siya. I think I need more. More, more. Oops. Ayan. I think that's enough na. What do you think, my love?
Yep, that's it.
Is that what you think? Yeah. Ayan na po.
Ayan. Oh. Tingnan nyo. Ang sarap. Tsaka, lagay ko na itong ano ko, yung sotanghon. Oh. Ayan na. Ito po ang ginagamit ko na ano, sotanghon. Buksan ko na po. At ilagay ko ito. Alam nyo, yung kapatid ko na nagluto nito, masarap kaya siya magluto. Eh, ayan. Ayan na po. Ay, ganyan-ganyanin ko na lang. Okay, ikis-ikis, ikis-ikis. Yan po. Yan. Yan. Ay, gusto ko nang kumain, oy. Hala ka. Umitim kaya siya, oh. <laughs> Ayan. Lagay ko na itong cabbage. Yan. Ito po yung cabbage. Oh. Ayan po. Ayan. Ayan. Pasensya na ho talaga kayo. Hindi kasi ako talaga marunong magluto eh. Mga simple lang ang mga alam ko. Ayan. Yung mga madadali lang. Saan ba yung ano nito? Sotanghon. Ayan. Oopsie, wow. Sarap ha. So, iba ang kulay. <laughs> Ayan. Dahil ito sa atay ng manok, kaya ganito ang kulay. Yan po.
Mama, Surana.
Yeah. Not now, my love. Ayan. Ano ko para. Ayan. Ay, dandahanan ko muna yung ano, yung apoy. Ayan po. Sarap siya. Ayan po.
Ayan. Wow. Takpan ko muna ha. Ayan. Takpan ko muna. Ayan po. Ako, ayan. While hinihintay ko yung ano, yung sotanghon ko. <laughs> Ay, gusto ko na talagang mag-ano. Gusto ko na talagang, oh, ay, thank you Lord. Lumabas si Haring Araw. Ayan, nagpakita na si Haring Araw. Thank you Lord. Oh, di ba? Buksan ko na naman.
Okay.
Wow! Thank you Lord. May niluto ako. Ayan. Hold on, my love. Hold on. Oh. Ayan. Wow. Thank you, Lord. Ayan. Oh. Yun. Yun ang atay ng manok. Oh. The best episode ay tikim. Alam niyo na, tikim. O, di ba? Ayan. Kuha lang ako ng tinidor at ito. Titikim na ako. <laughs> Ayan. Kailangan may ano ha. Yung may atay ng manok. Oh, at saka oh. Ay, ibang tikim ito kasi ang dami. <laughs> Pasensya na po. <laughs> Ayan, takpan ko lang kasi it's time to tikim na. Ayan po ang niluto ko. Sotanghon na ang nilahok ko po ay atay ng manok at saka pork. O, di ba? Perfect combination. Be, tikim muna ako, ha? Tikim. With the pork. Sarap siya. Masarap siya, bro. Pero niya parang na-overcook ko yata ang sotanghon. Pero masarap.
Nangyari.
You wanna try, my love?
Nope.
Okay.
<laughs>
Wow, ang sarap. Ang sarap niya. Thank you. At saka, Ayan po, masarap talaga siya. Okay. Isa pa, isa pa. Oh. Experience lang ha. Ito ay experience ko lang. Hindi ko pa na-try talaga magluto ng sotanghon na nilagyan ng atay ng manok at saka yung pork cubes.
Let me see.
Ngayon lang. So, pwede naman eh, di ba? Kung gusto ninyo mag-experience, okay lang yun. O, di ba? Tayo lang naman ang kakain eh. Ako lang kakain eh. Ang sarap niya. Oh my God, ang sarap niya. Yun na po. Thank you po for watching. Siguro sa kakaluto ko nito, magiging masarap na akong magluto <laughs> eventually.
Yep.
At saka, ayan na po. Tapos na kami. Tapos na ako nagluto. At saka, salamat po sa panonood ninyo sa amin ni Mary. At saka, huwag po kayong makalimot magdasal.
Yes.
Magdasal po tayo palagi, lalong-lalo na sa panahon ngayon na grabe na talaga. Pero, ano lang, tiwala lang tayo sa Panginoon. Kahit anong pagsubok ng buhay natin, huwag ho tayong makalimot tumawag sa Panginoon at doon lang tayo talaga sasandal sa Kanya. At isipin ninyo ha, kahit gaano kalaki ang bagyo or ka-powerful yung bagyo or tornado, mawawala din yon. Tulad ng problema. Kahit gaano kalaki ang problema natin, mayroon din ng solusyon kasi ang Panginoon ay nasa atin.
Yes.
Kaya, kahit ano, tiwala lang sa Panginoon. Tiwala lang. Yun lang ang masasabi ko. At saka, thank you for watching po. Huwag po kayong makalimot.
Yes.
Mag-subscribe po, mag-like, at mag-share po. Ano ba?
Yep. No, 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 fuck. I'm like a teeny, easy. I met it.
Aray ko. At ayan na po. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali sa buong mundo. Maraming salamat po.
Yep. I'm in the back. I'm like a teeny, easy.
Bye! Thank you for watching po.
Okay.